új, hát nem is volt használva. Szinte új, de majdnem új. Látszott, hogy szép, nem kopott, mosott, kop... szép, szép, szép. Uh -huh. ez, Amerikában. Oké, köszönöm én is. Hello, szia. Jó erre, hogy a yeah. pau. Parang sa Pilipinas, 300 pesos. Yeah. Uh -huh. ka ng new era. Ayan, oh, meron dito mga Jordan. S yes, menu. S9. Uh, yes, Jordan. Yes. Ano yung Mac? Maki? Ang babae. Ang babae, Jordan. Size 9? Mm -hmm. Kamu ka 40? Ang babae nga lang. 9.5 eh. Pero mm -hmm. paano ang babae? Kasi Sa so, misis ko sana ko nandito. Mm Tapos ito, Mac. Ano? Jordan. Woo! 1,000. Pwede na. 1.5 Mm, sige, Jordan. Ah, 1,500. Ay, sa root? Oo. mga kabayan, nandito tayo ngayon sa Latagan. Nakakita tayo ng Levi's. Sa'yo, no? Bago pa. Woo! Pag-Levi's. Ano yan? Taka, pag-Levi's nga. Vintage, no? O ano yung nakuha mo na dali mga Mark and Spencer. Ayan, no? Ang taon. Goldoroy. Tsaka? Yan. Tsaka ano yan, Mac? na pantalon. Anis. Ayun, quality check, quality check. Elise. Boy. Tapos, yung brand. Ayun, oh. Brand, brand, brand. brand. Ayun, oh. ah. Quality check. Dito pa, Mac. Saan yung na, Mac? Kamay? Sa kamay? Kamay. Oh, yeah. Ayun, no? Hello. Elise. Kaso malit, no? Dito pa, dito pa. Kina natin, Lord. Ayun, oh, no? Sure. Sure, branded. Dali na naman yung mga Quality. Elise. Yeah. <laughs> Ay ta tayo dun oh, mga kabayan. DC na bag kaya. Binibenta sa nang 15. Try natin tawaran. Oli ka. Yes hey, sir. Yo. Yeah? Oh, di lang 1,000. Tama naman. Makpawak nga ako mak. Yun oh, pare maki oh. Ay, boss, Quality check. DC, uh, yes. legit yan, okay. guys. Ato, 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 Quality. Okay, really? <laughs> yeah. Ito. Starter. Ano? Starter. Alam niyo na ako na ano yung starter, di ba? Ang ganda. Tapos DC. DC sa. Tintray natin. Tawaran to. Isa rotzas. Ay, Jared Claassen shot. Baikat. Yeah. Yan, pumayag ng 15 sa to So ayong mga kabayan, nakakuha tayo kadito ng Jordan. Ayun, Jordan yan. Westbrook na Jordan. Ayan And Westbrook. Ayan, Jordan oh. Ayan. Jordan Brand Basketball. Russell Westbrook. Ayan. Kuha lang natin siya ng 2,000. Kung sa Pilipinas is 300 pesos. Meron ka ng Jordan. Ganda.